Hello, hello, hello. Look at the color of the trees, guys. Very colorful na ang aming kahoy, ang mga dahon. Nasa fall ano na kami, fall season at malamig na. Lahat na kami naka lahat na kami <laughs> naka-jacket. Yan. Hindi ko maayos-ayos tong aking ano, cellphone. Itong mga to. Ayaw mag ano tong sasakyan, ayaw maghinto. Ako na ang may right of way eh. Dumiretso pa rin. Yan. Kasi gusto ko lang ipakita sa inyo ang ano guys. Itong mga sasakyan na to. Pwede namang ipasok na kaysa magantay sila dyan sa labas na may bakante naman kasi naaabangan nila yung ibang traffic. It's fourteen degrees at two oh four ng hapon guys. Kaninang umaga malamig. five degrees lang. Pero naka-jacket na kami. Naka-jacket na rin ako dahil talaga malamig na din. Hindi na kaya. <laughs> Hindi na kaya ng aking ng aking uh, skin ang lamig. Kaya yan. Pero maganda ang kalangitan. Cloudy siya, parang uh, mga ano siya. Parang siyang mga koto na lumilipad sa taas. Sa stop sign ako guys. Paakyat ako ng bundok. Ayan, ang ganda ng ano. Ang ganda ng kulay ng mga kahoy. Ewan ko kung ma-stretch ko ang camera ko. Hindi siya mag-stretch. <laughs> Kaya, hindi yung ano. Pero, as far na ano yung yellow, orange, red na ang kulay. Makikita mo sa ano. Makikita nyo sa ano. Ito rin oh. Itong kahoy na to. Oh, tingnan mo yan. Oh, ang ganda ng kulay niya. Orange, parang orange, yellow, green. Yan ang mga kulay nila. Pero meron talaga dito guys na ano, yung maple leaf is pula. Tulad nitong punong to, yan oh, itong dadaanan ko ito is uh, pag naubos yung kanyang dahon na ano, magkulay siya pula. Pero mostly is yellow, nagto-turn yellow. Merong ano, merong yellow yellow, merong uh, three colors combination, yellow, orange, red, ganun. Yan ang ano ng mga dahon, kulay. Pero ito, tulad nito, yellow yellow siya guys. Itong isang ito. At ang daming construction. Ayan.
So yung isang punong nadaanan ko is yellow yellow. Ah, ito is ano yan, ang kulay nito guys, uh, ngayon siyang bago mag uh, Halloween is uh, maganda ang mga kulay niya pa. Pero after that, maglaglagan na lahat yan at magiging brown na naman ang aming paligid. Parang napakalungkot tingnan na. Brownish color na. At yung mga puno is uh, brown na na makikita mo na lang yung mga sanga. O tulad nito guys, oh, ang ganda nitong punong yan, oh. Ang ganda ng kulay niya, oh. Yellow orange, tapos may medyo green yellow sa loob niya. Yan, oh, ang ganda niya. So, yan. Dumadaan ako sa ilalim ng mga puno. Yan. Puro construction. Oh my goodness. Nakakatakot yung dadaanan na ano. May nagaano sila ng mga, alam niyo yung binababa yung galing sa taas, na ang taas-taas, parang nakakatakot na mabagsak ka ng sasakyan. <laughs> And natatakot ako magdaan sa ganyan dahil parang maano yung sasakyan, mahuhulugan. Pero hindi naman. So ayan, stoplight ulit. Uh, sa school zone ako, so thirty lang ang takbo dito. Pero dito merong ano siya guys, um, twenty. Yung school zone, twenty lang ang takbo. Pero dito sa Westmount, thirty. Saan ba ako nakadaan na twenty? Ah, sa may Outremont. twenty lang ang kanyang ano, twenty kilometers per hour ang uh, takbo sa school zone at sa mga uh, bahay, kabahayan. Yung parang subdivision. Yan. So ito guys, oh, tikita nyo siya. Pula din ang dahon niya, yan oh. Uh, parang maroon, yan oh. Ganda ng kulay niya. Pero karamihan talaga is yellow green. Yan ang kulay nila. Ma, ano lang, nabibilang lang yung talagang buong-buong yellow at buong pula ang puno, yung ano, dahon niya. Usually is mix, no? Ito tulad nitong dinadaanan ko guys, yan oh. Mix ang kanyang kulay. Meron naman talagang solid yung kulay ng ano. Napakaganda niyang tingnan guys pag ano, ubos na siyang, ay itong dinadaanan ko to guys, pag uh, ubos na talagang nagkulay ang mga dahon niya. Ang gandang pagdaanan nito, ang presko sa mata. Ngayon nga oh, nakikita niyo, di ba? Colorful na yung mga dahon niya. How much more kung maubos na siyang ano. Kasi yung iba green na green pa. Pero ang iba nag-change na ng kulay. Oh, ito nga, tingnan niyo, yellow green yan. Itong ano. Parang may white, may red, may green, tapos may ano siya, yellow. Yan ang kulay niya. Itong batang to, basta lang tumawid dyan.
Yan. Daming construction. Ako. Napakaaliwalas sa mata pag ganitong dinadaanan mo. Napaka-colorful ng mga dahon niya. Di ba ang ganda guys? Yan oh. Napaka-colorful. Ngayon is dadaan ako sa uh, Victoria kasi may pipick upin ako. Uh, yung pinaprint ko na souvenir program kasi may na-misspell, may namali, may natakpan, so whatever. So, yun, nagpa-reprint ako guys. So, kasi nga last Saturday is anniversary namin. Kaya yun. Daanan ko na siya habang andito na ako sa labas. Ayaw ko nang bumalik mamaya. Kakatamad na kaya. Yung pag dumating ka sa bahay na malamig na, nako, sarap maghigop ng sabaw. <laughs> At matulog. Ano na, i-start na kami ng taglamig. Kaya siguro bibili naman ako ng ano, yung, alam nyo guys, yung ano, ulo ng salmon. Ang sarap kayang anuhin yan sabawan. Ang uh, ano, ginigisa ko siya sa napakaraming ano, luya, kamatis. Minsan lagyan ko siya ng ano, dahon ng sili. Nakakabili pa kami ng dahon ng sili na ano. Yan, ang sarap kaya ng kain niyan. Yan ang gusto kong ihalo yung dahon sili. Para yung lansa ba. Minsan naman ginagawa, ini, um, sprinkle lang ko lang siya ng ano, siyempre huhugasan mo naman. Um, sprinkle lang ko siya ng ano, uh, black pepper, uh, yung powderized garlic or onions, sprinkle ko yan. And then, squeezean ko siya ng ano, ng lemon. And then, ilagay ko siya sa ano, oven. Ay, ang sarap. Ang sarap niya guys. Believe me. Yung isang ulo na malaki, ubos ko yun. Kasi hinahati yun sa dalawa. Yun, madali naman siyang maluto. Kaya, ang sarap niya guys. Lalo na kung mataon mo na fresh pa yung ano. Kung fresh na fresh pa yung uh, salmon. Kasi usually sa mga ano, oh my gosh. Maliliko pala kasi to. My gosh, itong nakakainis na mga ganito. Liliko. Magsinyal, mag ano lang siya, mag-sign eh. Kung kailan nakadikit na ako sa kanya. Nakakainis na mga ganyan na driver guys. Hindi mag-sign kung saan pupunta, magle-left or magra-right. Basta na lang siya mag-sign pag yung nakatuto ka ng nakasunod. Kainis minsan. <laughs> Mga pasaway na driver, guys. Ay, nako. Lahat ko yan na ano sa aking pagdadrive araw-araw. Lahat ko na tatagpuan ng mga lokong driver. Kaya minsan, nagiging loko din ako. Kung sila lang ba? <laughs> Pero not all the time, guys. Maingat pa rin kahit sa ano. Kasi mahirap na, mapasubo ka. Ang ano natin, nagda-drive tayo is mapasubo tayo. So, daming stoplight. Ano na naman, siguro uulan maya-maya. Nag, ano na, nag-iipon ng clouds. Nagiging madilim na na naman. Ayan. Hindi pa ako nakakarating sa pupuntahan ko. Huwag munang uulan. At wala akong payong. <laughs> Ayan. Ano pa rin. Wala ka nang makita ngayon na ano, hindi naka-jacket. Talagang malamig na. So itong binabaybay ko na to, guys, ito ang tinatawag na Divisoria. Diba sa atin? Matao, karamihan. Pilipino dito, lahat dito. Kita mo, nag-standby Pilipino. Lahat Pilipino. Ang daming Pilipino dito sa bandang ito. Kaya lahat mga ano din, marami ding may negosyo dito mga Pilipino. Siyempre naman, dahil, dahil ang mga customer din nila is Pilipino. Kaya yun. Kaya tinawag ito dito na Divisoria at Quiapo yata yung tawag dito. Kasi dito talaga ang karamihan ng Pilipino. Ito ang masayang lugar na ano ng ano. Ito ang masayang lugar dahil dito talaga makakakita ka ng mga Pilipino. Dito ka makakaano ng, hindi ka mahuhomesick ba? Kasi ang daming Pilipino nga na makikita mo. Marami kang kalengguwahe. Yun. Dito ako unang tumira sa areang ito. Apartment ko nang dumating ako noon. Nakakilala agad ako ng Pilipino. Kasi kung mapunta ka sa wala kang kababayan or wala man lang na matanungan or kasi dito Pranse ngayon. So pag wala kang matanungan na kapwa Pilipino mo, mahirap din. Kaya maganda yung dito ka makatira dahil marami kang kababayan kumbaga. So kaya ito ang kagandahan dito. Puro business establishments dito, karamihan na rin may mga Pilipinong businesses. Dito na rin naiipon-ipon. Dito sa Coordinates area at dito sa Victoria. Itong street na aking tinatakbo is Victoria Avenue ang tawag dito. At puro Pilipino ang mga ano nandito. Makikita nyo lang dito Pilipino, mga naka-standby. <laughs> Yan. Anyways, so Hanap ako ng parking. Kasi kukunin ko yung aking pinareprint. Ito na. Pilipino din to guys, ang may-ari. Ayan, itong mga store na ito. So, hopefully tapos na. Para hindi na ako pabalik-balik. Ayan, park lang ako guys kasi may number. Kailangan hindi ako lalampas sa kanyang guhit. <laughs> Ayan. Ito na ako. So, thank you for watching guys. See you in my next video. So, I hope na na-enjoy niyo yung ride ko at nakita niyo yung mga pag-iiba ng kulay ng dahon.